Hey, yeah. Ooh, Novelistas, AC Tagas, Michael Solido, Demokratiko, Philly D, Aha, Asha. Hey, handa ka nang sumabay sa mga kataga na bibitawan ng mga pinagpala. Sa mga kataga na bibitawan, humanda ka. Pinatibay, pinalakas, Novelista sa aming pangkat. Di na matatapatan, wala nang iiwanan na bangka. Kasama ka Demokratiko, Philly at Solido. Mga kalaban mo pupundi na bumanat man, di babalik. Pinalipad ang mga sablay o letra ng mga bano nagsilipan. Di madali mahalata ng bano, di maintindihan ng mga bobo. Eto na ang atake para sa mga kalaban. Umpisahan nyo na at inyong paghandaan.
Yeah, AC Tagas ng Pampanga ang makatang mabait.
Novelistas, 5 stars, 100 shit.
Sinabi ng makata na mahilig makulit. Demokratiko ang ngalan, pare, huwag kang makulit.
Pare, huwag kang makulit, kami ang malulupit. Batang Valenzuela to, sige halik sa aking puwet.
Sasabay kami, aha. Novelistas, ito ang aming grupo.